Dumalo si Liza Soberano sa Gold Gala. Dumalo si Liza Soberano sa Gold Gala, isang gala na nagpaparangal sa mga personalidad ng Asian American at Pacific Islander, D, na gumawa ng mga pagbabago sa kulturang Amerikano. Patuloy na naging bahagi ng international entertainment scene si Liza Soberano sa pagdalo niya sa isa sa pinakamahalagang kaganapan para sa komunidad ng Asian American and Pacific Islander, D. Sa isa sa mga pinakahuling post sa kanyang Instagram account, nagpost si Liza ng maraming larawan at video mula sa Gold Gala ngayong taon, isang kaganapan na nagpaparangal sa mga personalidad ng V A na gumawa ng mga pagbabago sa kultura ng Amerika noong nakaraang taon. Ilan sa mga nasa post ay ang mga producer na sina Brandon at Christine Saito, news anchor David Ono, film artist Alisa Rafael, film comedian Eve de Guzman, Super Junior member Choi Siwon, entrepreneur Rembrandt Flores, Icelandic singer-songwriter Laufey, at film musician E A C. Sa caption sa post, isinulat ni Liza na ang Gold Gala ay nagpapaalala sa kanya kung bakit mahalaga ang komunidad at na pinarangalan siyang mapabilang sa matapang, makinang, at maganda. Siyempre, ang pagdalo ni Liza sa Gold Gala ay ang pinakabagong hakbang na ginawa niya sa paghahangad ng isang internasyonal na karera. Noong nakaraang taon, ibinunyag ni Liza na siya ang love interest sa bagong music video ng The Star na si Bright. Sa isang post sa kanyang Instagram account, ibinahagi ni Liza ang maraming behind-the-scenes photos niya sa shoot ng music video ni Bright Vachirawit para sa kantang Pilong Showers. Sa caption ng post, isinulat ni Liza na i sobrang saya niya sa pagtatrabaho sa The Star. Noong Hulyo ng taong iyon, na-feature din si Liza sa Numero Netherlands sa isang walumpu inspired cover and shoot na nakuna ng Filipina photographer na si Shera Luna. Noong Marso, ibinahagi rin ni Liza ang cover duty sa Shooting Stars issue ng American lifestyle magazine na Foxes kasama ang aktres na si McKenna Grace, ang bandang Idols, at ang aktor na si Alberto Guerra. Si Liza din ang August cover star para sa Elle Official Philippines magazine. Sa isang shoot na ginawa sa Bangkok, Thailand at nagtatampok ng maraming Gucci item, si Liza ay nakibahagi din sa maraming mga internasyonal na kaganapan. Noong Oktubre ng nakaraang taon, nakibahagi si Liza sa Milken Institute's Asia Summit na ginanap sa Singapore. Ang ilan pang personalidad na dumalo ay kinabibilangan nina The Acolytes Manny Jacinto, Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings, Simu Liu, at dating British Prime Minister Tony Blair. Si Liza ay miyembro din ng hurado sa Ho Chi Minh City International Film Festival.
Bukod sa pagpapahayag ng kanyang pasasalamat sa pagiging bahagi ng hurado, inilarawan din ni Liza ang festival na isang kamangha-manghang showcase ng mga mahuhusay na filmmaker at ibinahagi na siya ay inspirasyon na magpatuloy sa pagtatrabaho sa isang industriya na naghihikayat sa kalayaan sa pagpapahayag at mga hamon sa paraan ng ating iniisip. Don't forget to like, share, at I-spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.